Hello mga kabatang helmet! Ayan, nakakaloka no, videographer.
Mm.
Mag-update muna kami ngayon mga kabatang helmet dahil alam ko lahat kayo ay nakaabang kung ano maganap ni V P Leni or ni Attorney Leni Robredo. So ito, yung mga highlights lang, videographer, nung nangyari na turnover ng dormitory doon sa Palawan.
Mm.
Kasi di ba nung una, mga pictures pa lang ang mga naipakita natin. So ito yung mga highlights mula dun sa buong speech niya. Pero bago yan, syempre today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga inepalang sinasawsawan namin ni Videographer. Diba, Videographer?
Mm.
Nako, positive vibes lang tayo mga kabatang helmet. At hindi talaga ako mapipigilan na mag-update sa inyo, maglabas ng mga resibo ng mga ganap ni V P Leni.
Yes.
Kasi yan yung mga nakaka-inspire talaga, Videographer. Talagang positive vibes lang talaga.
Oo, tatak Rob Tatak Robredo 'yan.
Yes! Tatak Robredo. So, eto, panoorin po muna natin.
The, one of the biggest, parang most fulfilling initiatives that we did was to energize. To energize the community. Naglagay po tayo ng mga parang mga solar panels sa mga bahay doon.
Yeah.
Ano lang to, simpleng mga solar panels ang kaya lang ng ikuryente makapag-charge ng mga cellphone. Dati, talagang nandun lang po kami sa pinakamalalayo. Yung ang tawag natin, hindi naaabot ng tunog ng kampana. Um, but um, in the recent past, we, we started building already in cities like Puerto Princesa. Because we realized na kahit siya nasa loob ng city, ang dami niyang mga estudyante na malalayo yung pinag-aaralan.
O, di ba mga kabatang helmet? Dati, talaga nagtatayo sila V P Leni doon sa mga tagang kabundok-bundok na hindi na talaga naaabot ng gobyerno.
Mm.
Yung di ba yung meron siya sa Taya? Di ba, pinakadulong-dulong-dulo.
Oo.
Tsaka sa Marawi, meron din, di ba, Videographer?
Hmm, meron din.
Yung talaga hindi na nga daw naabot ng gobyerno. Or yung sinasabi nga ni V P Leni na hindi na naabot ng tunog ng kampana.
Mm.
So, ibig sabihin, malayo-malayo.
Malayo na siya.
Pero ito, nag-start na rin silang magtayo ng mga dormitoryo dito sa mga city. Kagaya dito, videographer, sa Palawan nga.
Mm, mm.
Na kasi may mga aspeto rin na hindi makapasok yung mga bata dahil nga sobrang layo ng bahay. O paano nga naman kung sa bundok nakatira, tapos nandito yung paaralan mo.
Mm. Hmm.
Alam mo yung videographer, evolving and namomodify talaga yung lahat ng mga projects, no? Kung ano talaga yung kailangan, kung ano talaga yung concern ng mga mamamayan natin.
Mm.
O, yan ba yung walang ginagawa?
Wala pa rin, sa kanilang pananaw.
Bago na kasi kayo ng script, nakakaloka.
Hindi, kailangan talagang palitawin na walang ginagawa si Attorney Leni.
Ah, ta- tapos yan na naman yung ikakalat nila na wala daw talagang ginagawa.
Oo, walang ginagawa, kasi merong ginagawa.
Yun ang kailangang ipakalat, walang ginagawa.
Eh, buti pa videographer, mga wala naman tayong ginagawa.
Sinasabi nilang may ginagawa.
Oo, tsaka ang taas pa ng rating. Sa bagay, yung mga ratings naman talaga is nababayaran yan. Kung sino yung, oo, kung sino nagpa-survey, eh di syempre, yun yung mataas, di ba?
Bayad naman yun, survey? Eh, binayaran mo, eh.
Kaya nga eh. Eh nako, basta mga kabatang helmet, ayan ha. Isa pa lang yan sa mga resibo natin.
Hmm.
Pero videographer, sa mga hindi pa po nakapanood ng speech niya doon sa Bicol University, panoorin niyo po sa previous vlog natin.
Mm.
Talaga super, napaka-inspiring talaga.
Mm, mm.
Di ba, videographer? O ikaw, may dadagdag ka pa?
Dadagdag ko lang.
Ay!
Sa oh.
May nagpaparamdam na.
Ay, nakita ko 'yan.
Nako mga kabatang helmet, nakita namin ito ni Videographer. Yan yata yung almusal natin for today's video, no? May nagpaparamdam na ngayon sa social media, mukhang tatakbo.
Oo, nagbabalik.
Eh, ayoko naman sa kanya eh.
Bakit? Nagbabalik.
Nagpaparamdam na. May nagawa ba talaga yan? Eh, parang more on press release naman lang talaga ang mga ganap niya.
Eh, ano be? Basta nagbabalik.
O basta, eh, mga bata helmet ha. Tingnan nyo, magmasid kayo kung sino yung nagbabalik na nagpaparamdam na ngayon. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay yung nag-helmet in the book, it keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Uy, videographer!
Basta ang alam ko nagbabalik, troll.
Ay, ay, marami na nga eh. Nag-uumpisa na, videographer.
Oo, naghahasik na naman sila.
Nag-aasik na sila kasi nga ito malapit ng twenty twenty-five. Basta huwag kalimutan yung totoong tatlong trio natin.
Mm. Hmm.
Siyempre, Attorney Chel Diokno, Senator Bam Aquino, and Senator Kiko Pangilinan. Yan yung tatlong mga kalalakihan natin, Videographer, twenty twenty-five.
Mm. Mm.
Pero Videographer, nakakaloka lang talaga.
Oh. Alin?
May bagong update daw dito kay Mayora Alice Guo.
Ano na naman yun?